Na kita hanap-hanap ng iyong mga ngiti.
Oh my God! Wow!
Hello, kumusta classmate? Welcome to my YouTube channel, DAYLINVLOG. Sa mga baguhan lang po na napadaan, nagsishare ako ng mga simple tutorial, YouTube tips, Facebook tips, na I hope makatulong din po sa mga baguhan din sa kanilang mga account. Okay, so for today's video, before we proceed po, humingi pa ako ng apologize kung hindi tayo masyado nakapag-update po ngayon sa ating regular upload. Pero, sikapin po rin pa natin na makapag-upload tayo ng shorts video araw-araw. Okay? So, punta nga tayo sa ating mga KineMaster or KineMaster. Nasa sa inyo po yan. I-press nyo po yung plus sign. And then, piliin po natin yung ating 16:9 para po sa mga regular upload natin kay YouTube. So, para walang space, ito yung piliin. Okay. So, kapag nandito na po, mamimili na tayo ng ating mga karaoke background. So, dapat na-save nyo na po yan. So, dito tayo sa media, yung nasa gitna. Then, hanap tayo ng magiging background natin. So, parang may naisip lang ako dito. Ito yung, ulitin natin. Saan ba yung mga sinave natin na photos? So, kayo po ang bahala kung anong background po yung inyong gagamitin. Nawala na. Saan ko ba sinave yung mga background natin dyan? Okay. So, sa Facebook, check natin. May mga background ba tayo na save dito? Ayan. Okay. So, ito. Napili natin. Yan. Ayan po ay background po. View po yan dun sa Sky Ranch. So, maganda po kasi yung view niya. And then, ayan. Kung mapapansin niyo po, gumagalaw-galaw siya. Nagsuszoom in, zoom out siya. So, ang gawin natin, i-tap nyo po itong video. Ay, video. Background po. And then, dito po tayo sa, yan, cropping. Yan. So, kung yung una po, yung start position, okay na siya. So, dito sa pangalawa, hindi. So, dapat pantay siya. So, i-press nyo po yung equal sign. Yan. So, hindi na siya gagalaw-galaw. Pantay na siya. And then, i-drag nyo po yan. Pahabain nyo po. Depende sa Karaoke lyrics na gagawin po ninyo. So, for example, ganyan muna. And then, magta-type na po tayo ng lyrics. So, press nyo po yung layer and then text na po tayo. So, yung kanta na gusto ko ay yung Tagalog OPM na Miss Na Kita. Yan, si Nate Numinda ko. Si Norhana version, babae version. Yan, kapag okay na yan, unang lyrics natin, i-okay nyo po. And then, i-pwesto nyo kung saan nyo gustong ilagay. Yan. And then, palitan natin ng font. So, mamili po kayo dyan. Anong gusto ninyo. Sa KineMaster po yan din. Yan. Explore nyo po lang yung KineMaster ninyo. Kasi may mga ibang pagpipilian dyan. Wala tayong mapili. Ano ba yung maganda nating piliin dyan? So, ito na lang. Vipan. Yan. Para medyo malaki yung text na. And then, kapag na palitan natin ng font, okay, pindutin nyo po itong kaliwa na tatlong dot. And then, i-press nyo po duplicate. Okay? Kapag na-duplicate nyo na po, yung pangalawa po na text natin, palitan natin ng color. So, it's up to you po kung ano yung color na gusto ninyo. Blue, green, red. Pero ang pipiliin ko po ay violet. Since paborito natin yung violet. Okay. So, sa pangalawa nyo po siya lalagyan ng color. Sa pangalawang text. Sa na-duplicate natin. And then, lalagyan na natin ng in animation. So, ang in animation na gagamitin natin ay wipe to the right. Okay? So, yan. Itodo na natin yung bilis na sa 3.0. So, take note classmate, dapat sa kanyo lalagyan ng color yung inyo pong mga text kapag na-duplicate nyo na. Okay po? Kasi kung sa umpisa, naglagay na agad kayo ng font tsaka color, hindi siya ma-highlight ng ganyan. So, sa duplicate kayo maglagay ng color. Okay, so, i-press nyo po yan, check. And then, i-play na natin. So, yan. Ganyan na siya kabilis. And stop! Maglalagay naman tayo ng next lyrics. Okay, sa text ulit. Next text. Hanap Hanap ang, okay na natin. Then, palitan ng fonts. Okay. So, next, gaganyan natin. Then, duplicate. Yan. Sa pangalawa, saka natin palitan ng color. Yun. Tapos, in animation. So, classmate, take note ha. Huwag nyo masyado, kung mahaba yung lyrics sa isang stanza, huwag nyo ibuo ng type dyan. Hindi siya mapapalitan ng color. Okay? So, putol-putulin nyo ng ganyan. Ayan. So, play. Okay. Yun. Next. Hanap-hanap ang iyong yan. Dito ulit tayo. Yung mga ngiti. Tama ba? Yun. Tapos, palaki natin. Change ng font. So, depende po yan kung gaano kahaba po yung inyo pong lyrics na gagawin. Basta ganun lang po. Bawat stanza, mabubuo niyo po. Tiyagaan nyo lang. And then, sa second po natin na dinuplicate, palitan natin ng color. And, in animation. Yun. So, tandaan niyo po yan. Mabubuo niyo talaga yung kanta na gusto niyo pag ganyan. So, yan. Kaso, pag nagmamadali nga lang, maano siya. Parang mahirap. <laughs> Okay? So, ano na tayo? I-play natin. Hanggang dyan lang muna. Sige. Una, ganyan. Yan. Miss na kita. Hanap-hanap ang iyong mga ngiti. Okay. Stop. Stop na natin. So, since mahaba naman kasi yung kanta, so gagawa natin siya ng lyric, I mean, kunin natin sinave natin na music. Lalagyan na natin siya ng music. Since and nandito kasi siya sa, yan. So, ang gagawin natin, pataasan natin ng video. Pero dapat naka-audio kasi yan. So, since yan kasi ay sinave ko, so, tago ko na lang para maipakita ko lang sa inyo na kung may lyrics, ganito na lalabas sa kanya. Diba?
Diba? Kahit pa paano, <laughs> medyo huli lang siya pero pinakita ko lang sa inyo, classmate. Kung may nakasave na kayo sa audio or ano, pwede po yan. Ganun lang. So, i-cut natin yung ating kanta. So, cut to the right. Oh, pwede na yan. Meron na tayong karaoke na gano'n. I-play natin ulit. Pwede naman siya. Medyo huli lang talaga sa sound. O, diba? So, dapat, ano, since ngayon lang tayo gumawa ng ganito, i-timing nyo lang po siya. So, hindi kasi nakakapag-edit talaga ng as in yung kinat na talaga na music, na kanta na tugma dito. So, nakita nyo naman, sinave ko lang kasi yung ano. So, dapat ika-cut nyo muna yung kanta para sumakto. Pero, so far, ganun lang po yung sinashare. Tinuro ko naman po sa inyo kung paano po yung simpleng karaoke lyrics gamit po yung cellphone natin at KineMaster. So, I hope nasundan po, classmate. And gawa na rin po kayo sa mahilig gumawa ng song lyrics. Hindi nyo na kailangan ng ibang application. Pwedeng-pwede nyo na pong gawin dito sa KineMaster or KineMaster po natin. So, yun lang, classmate. Thank you for watching and stay updated po. God bless!